Hi, good afternoon, good morning, and good evening to all. Ayan. Once again, I'm Coratchay, All About Food or Coratchay Food and Games. Ngayon guys, nandito naman po muling si Coratchay upang tayo muling magsama-sama at magpe-prepare po kasi si Coratchay ng pansit. Ayan, dahil sa ngayon ay araw ng Tuesday, March 18. Hulaan nyo kung bakit ano pong gagawin natin, bakit po tayo magpapansit. Dahil ngayon ay kaarawan ng aking anak na si Sunshine. Ayan, namimiss ko si Sunshine sa pag-YT. Dahil siya ay sumuko na, pero kailangan po kasi talaga na siya ay mag-stop dahil sa kanyang kalusugan. Bawal po sa kanya ang magpuyat, bawal po ang ma-stress. Dahil ako nga rin po, sa pag-e-edit nga lang ay nai-stress na. Kaya naglaylo-laylo muna tayo sa pagla-live. Ayan. Ngayon po ay mag-upload po si Coratchay at magbibideo ng cooking. Ayan, magluluto po tayo ng pansit. Ayan, ngayon po ay March 18. Ngayon ay araw ng kaarawan ng kapanganakan ni Mommy Shine. Ayan, Mommy Shine, happy birthday. Ayan, namimiss ka na namin ng Solid and Liquid Team. Miss, miss, miss na namin ikaw. Ayan. Balang araw, ikaw ay magiging okay din at ipagdadasal natin kay Lord na ikaw ay maging okay na. Dahil po ang kalusugan ni Mommy Shine ay minsan okay, minsan hindi. Kaya ipag-pray lang natin kay Lord na siya ay maging okay na. Ako, ang wish ko lang sa Panginoon, ang kalusugan ay maging mapanatiling healthy. Ayan, dahil siya ay medyo may nararamdaman sa kanyang katawan. At hindi lang talaga medyo, guys. Hindi lang medyo-medyo ito. Ako ay nag-aalala para sa kanyang kalusugan. Napakabata pa ni Mommy Shine para magkaroon siya ng mga ganyang karamdaman. Siya ay hindi naman masyadong nagsasasabi sa amin. Hindi niya pinapaalam kung ano yung nararamdaman niya dahil ayaw niya kaming mag-alala. Pero hindi naman pwedeng ganun dahil kami ay magulang niya. Kaya dapat lahat ng mga nararamdaman niya ay iparating niya sa amin para makatulong naman din kami sa kanya. Ayan, kasi ayaw niya kaming nag-aalala dahil kami rin ay mayroong mga nararamdaman. So ayan, hindi naman ako makakapayag na sa araw na ito, kanyang kaarawan. Sabi nga niya, wala daw siyang kahanda-handa. Sabi ko, huwag kang mag-alala dahil hindi naman dyan matatapos ang kaarawan mo ng kahit na walang handa, ay okay pa rin naman basta ipagkaloob lang ng Panginoon yung mapanatiling ikaw ay malusog. Pagka ipinagkaloob yan ng Panginoon, marahil <laughs> siguro yan ay blessing yan para sa'yo. Kaya Mommy Shine, sana mag-ingat ka. Lahat ng bawal, wag mo nang ginagawa kasi alam mo na ang kalusugan ay hindi na angkop sa mga bawal. Tulad ng mga pagkain na hindi na dapat pinagkakakain. Lalo na, tingnan mo, mas bata ka, batang bata, hindi ka dapat nagkakaroon ng ganyang karamdaman. Ayan, hindi ko tanggap na ang anak ko ay nagkakaroon ng mga ganyang karamdaman dahil siya ay bata pa, hindi ko talaga Hindi ko talaga katanggap-tanggap. Sana, kulang na nga lang sabihin mo, kunin mo na ang lahat ng sakit, ang lahat ng karamdaman, wag lang sa anak. Nangyari na kasi sa amin kay Alex, eto kaya ayaw niyang iparating sa amin dahil ayaw niya kaming nag-aalala. Pero hindi naman dapat yun. Dapat sabihin niya sa aming mga magulang niya. Kasi, syempre, hindi rin naman maiiwasan na kaming mag-alala kahit hindi naman niya sabihin. Malalaman at malalaman din namin yan. Dahil kung sakaling mangailangan siya ng pinansyal, wala naman siyang matatakbuhan kung di rin magulang. Ayan. Ayan, Mami Shine, ipinagdarasal ko na maging okay ka na. At sana tuloy-tuloy na yung magandang ano na sugar mo, yung heart mo, huwag kang masyadong magagalit. Alam mo naman yan, bawal yan sa'yo. Huwag kang masyadong mapagagagalit. Ayan, mahal ka namin, tandaan mo, mahal ka namin. Mahal na mahal ka namin, ayaw namin na nakikita ikaw ay ganyan, nahihirapan. Siyempre kami, matatanda na kami, ayaw namin na nakikita ang mga anak namin na nahihirapan. Hanggang dyan na lang, Mami Shine, dahil tayo ay magluluto ng pansit para sa'yo. Di ba nga sabi ko nga sa'yo, ipagluluto kita ng pansit kahit wala ka dito sa tabi namin. Ayan, ipagluluto kita ng pansit dahil ikaw ay bigyan ka pa ng Panginoon ng mahabang buhay. Maraming birthday. Ayan, kahit walang handa, okay lang. Basta ma-bless tayo ng Panginoon. Huwag tayong maging magpaka-stress. Huwag magpaka-stress kasi yan ang number one na magiging ikasasama ng katawan mo. Kaya relax ka, relax ka lang dyan, chill ka lang dyan. Ayan, Mami Shine, happy birthday. Naku, ilang taon ka na ba, Mami Shine? <laughs> Ayan. I love you, Mami Shine. Miss you. Miss ka na namin. Miss ka na namin sa YT. Na sana pagka naging okay ka na, magbalik YT ka na. Isa pang pinakahina at naging problema mo sa pagwa-YT, ayan yung main channel mo. Pero okay lang, Mami Shine. Talagang ganyan ang buhay. Hindi naman sa pagkakademoni mo matatapos ang ating takbo ng buhay. Tuloy-tuloy pa din. Ayan. At least nakasahod ka din, di ba? Kahit isang beses lang nakasahod ka. Ayan. Ako nga sana mag-continue yung ano ko kasi medyo natatamad na din ako pero continue ko pa rin kasi sayang naman. Kumbaga, nag-iipon-ipon lang tayo ng mga barya-barya. Ayan yung mga barya-barya na yan kapag ka naipon, lumalaki din yan. Kaya kahit nasa pagpi-premiere tayo, tuloy-tuloy pa rin. At okay lang kahit hindi tayo mag-live. Basta ang premiere natin ay continue. Kasi money na si Coratchay, sayang naman kung hindi natin yan ipagpapatuloy. So ayan, Mami Shine, happy birthday! Love you, love you. Mahal ka namin ng papa mo, mga kapatid mo. Syempre, ayoko sanang umiyak. Pero Pinipigil ko, Mommy Shine. <laughs> Kasi kapag ka nakikita ko o naririnig ko na may masakit ka sa ganito, mayroon kang masakit sa ganun. Siyempre, magulang kami na nadudurog yung puso namin kapag ka nababalitaan namin na ganyan ka. So, ayan, at Solid and Liquid Team, thank you, thank you so much sa patuloy ninyong pagsusubaybay sa aking premiere na kahit na ako ay nanlulumo na, nandyan pa rin kayo na nakasupport sa aking channel. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Alam nyo na kung sino yung mga kaibigan ko. Mega love shout out, Ma'am Bebstein, Ma'am Alice Bataray, mega love shout out, Lot Lot, 3PJ Gamings, and syempre sa aking mga kaibigan na si Sir Bernie, alam ko naman na yan ay nagtatrabaho kaya hindi rin siya nag-ano. Ayan, maraming salamat, Ma'am Lydia, mega love shout out. Ayan, ayan yung mga kaibigan ko na laging nandiyan sa aking channel, na sa tuwing magla-live tayo. Ayan, mega love shout out din kay Sir Dennis Vlogs. Thank you so much sa lagi mong pag-support at pagtambay sa aking live. Ayan, mega love shout out din po kay Miss Ina, Ina Mix Vlog. Ayan, thank you so much sa mga lahat ng nagsusupport sa akin na sa tuwing ako'y nagla-live na nag-update lang. Ayan, okay lang naman kahit na wala kayo kasi update lang naman yung 2 hours. Ayan, thank you so much pa din po sa inyong lahat. Ayan, nandito na po tayo at tayo'y magluluto na po. Mag-i-start na po tayo magluto ng ating pansit para kay Mommy Shine. Tara guys, start na po tayo. So ayan guys, ayan na po yung kanyang ingredients. Ayan po yung mga sangkap ng ating lulutuin na pansit. Pansit bihon guys. Hindi ko na po nilalagyan ng kanton kasi masyadong maalat yung kanton. Ayan, meron tayong bawang. Ayan po, bawang, sibuyas, red bell pepper, at meron tayong chicken cube. <laughs> May presyo pa. Chicken cube at hipon cubes. Meron din po tayong kikiam at kinchay, syempre. Ako po kasi naglalagay ng kinchay sa pansit. Tapos meron po tayong chicken. Tapos meron tayong soy sauce. Ayan, toyo. At meron din po tayong repolyo. Syempre, hindi mawawala yung pansit bihon. Ang pansit bihon na yan guys ay ibinabad ko na yan sa tubig para hindi na siya mahirap lutuin. Ayan, inahon ko na po siya sa tubig. Ngayon guys, mag-start na po tayong magluto. Ayan na po yung mga sangkap na aking hinanda. Ginayat-gayat ko na yan guys, hindi ko na lang po ipinakita. So ayan guys, tara, mag-start na po tayong magluto. At syempre, bubuksan muna natin yung kalan para painitin natin yung kawali.
Ayan guys, mainit na yung kawali. Lagyan na natin siya ng mantika. Unahin natin ang bawang. I-next natin ay ang sibuyas. Tapos, pwede na natin ilagay itong kikiam para napiprito siya guys. Ayan. At tapos, pwede na natin ilagay itong red bell pepper para lumasa yan guys. Tapos guys, i-next natin ang manok. Yung pinagpakuluan ng manok guys, hindi dapat natin yan tinatapon dahil pwede natin yan gamitin doon sa pinakasabaw niya. Tapos guys, lagyan natin ng chicken cube at hipon dahil wala tayong sariwa. Tapos guys, ilagay na natin yung repolyo. Lagyan natin ng toyo. Tapos guys, yung pinagpakuluan, hindi natin yan dapat tinatapon. Pwede natin yan isabaw. Ayan, pwede na natin yan lagyan ng sabaw. Pagkakulo niyan guys, pwede na natin ilagay yung pansit. Hintayin muna natin siyang kumulo. Hindi naman na importanteng pakuluin masyado yung gulay. Lutuin natin yung gulay. Depende naman din po sa atin kung gusto natin maging lutong-luto yung gulay o kaya half cook. So ayan, dahil yan ay kumulo na yung sabaw na yan, pakuluin lang natin ng isang kulo, tapos pwede na natin ilagay yung pansit.